Good morning. Yeah. So papasok muna Inay Banak ulit sa work. Ay, nako. Mm, yeah. Tao talaga. Oo. Ah. At syempre kasama ko po si Le. Yes, hello. Ayan, ang ulam nila, balon-balunan, pusit, batchoy, ampalaya. Yan. Oh, may mga fresh pa na nalaman. Ayan, ang fresh. Ah, ito ba? Okay. Fresh na lumpia. Yun, sinigang. Kare-kare, fried chicken. Hipon, sarap. So marami po mabibili ditong ulam. Ayan. So, marami mabibili. Yeah. So, kain. Kain po tayo. One. <laughs> Let's go. So, pabala-bala naman ang Inay Banak kumain. Tayo. Ay, pancit canton. Mm. Sarap. Ay, kain po tayo. Sarap.
Pasok, pasok na tayo na event. Sa hapon na lang tayo, ano.
<laughs> Diyos ko, bukas a uno na. Diyos ko, twenty-five days before Christmas. <laughs> Tapos na kami kumain. <laughs> Siya pa pala ang hindi na ako natatapos. Nauna na ang Inay Banak. Diyos ko po. Taob. Ay, sarap, sarap. Yes. Babalik na po kami sa parlor.
Busog na busog. Excuse pa. Saan? Ay. Friend, ah. Binigyan ko, kaibigan ko. <laughs> Yeah, December na talaga. Ang dami customer. Bongga-bongga. Inay lang ah, wala pa. Alas singko na po ng hapon. Talagang marami po pong customer sa amin. Diyos ko po. Ngayon po nakakabawi kami. Ayan. <laughs> Diyos ko. Bye-bye muna po.